Magandang araw sa inyong lahat. Kilala niyo ba itong nasa screen natin ngayon? So sa mga hindi nakakilala, siya si Cristina Roque. Siya ang former D T I Secretary. Viral ito ngayon sa social media at pinag-uusapan nga ito ng netizen dahil sa kanya naging pahayag at sabi nga nito, kasya nga raw ang five hundred pesos para makabili ng ham, makagawa ng macaroni salad at makakagawa ka na nga rin daw ng spaghetti. At ayon sa kanya, ito nga raw ay depende kung ilan ang kakain. At agad niya binatikos ng mga netizen ang naging pahayag niyang ito. Dahil ayon sa mga netizen ay napaka-imposible nga raw at katawa-tawa ang binitawan nitong statement. Narito nga ang balita tungkol sa isyu na ito.
Sa mahal ng ilang pangunahing bilihin, eh magkano ba ang sapat na budget para makapaghanda sa Noche Buena? Para po sa kalihim ng Department of Trade and Industry, kasya na ang limang daang piso, pero inalmahan niya ng ilan. At nakatutok si Bernadette Reyes.
May mga tumaas ang kilay sa sinabi ni Trade Secretary Cristina Roque na kasyang pang Noche Buena ang limang daang piso para sa ham, macaroni salad at spaghetti.
Yung buong handa, may spaghetti, may ham, may keso, five hundred.
Hindi po kaya.
Hindi kaya yun. Hindi mo ramdam, maligam, maliban kung lumabas ka ng bahay, makita mo yung mga Christmas light.
May hindi man naniniwala, pinanindigan ni Roque na kasya ang five hundred pesos pero depende raw siyempre kung ilang tao ang magsasalo-salo.
So for five hundred pesos, kasama yung Christmas ham, spaghetti, um, fruit salad, macaroni salad, and um, a Pinoy pandesal na, for, na ten pieces. That's for, I, when someone asked me that, kung kasya yung five hundred pesos, I said, yes, fa- kasya yung five hundred pesos for a family of four or less. Yung price naman ng Noche Buena, depende naman talaga yan sa ano eh, sa kung ilan ang kakain.
Naglabas ang D T I ng mga listahan ng Noche Buena packages kung saan hindi umabot ang halaga sa limang daang piso. Hindi naman daw lahat gustong magdiwang ng Pasko ng sobrang bongga.
All of those prices were taken from the Noche Buena price guide of D T I. Pwedeng diskartehan, definitely. And the prices are all in the price guide set by the D T I. Mm. So I don't know what they're making a big deal about it when it's really cash.
Pinagkomento ang palasyo sa five hundred peso Noche Buena package.
Depende yan eh, um, kung anong bibilin mo. Ano ba ang, ano bang balak mo? Kasi di ba may nabibili naman <laughs> na nakapack na yung pang chapsuy. <laughs> Mura lang yun. Tapos bumili ka ng bihon, toyo, Patawa ako ng question niya eh. Nag-isip tuloy ako, nag-compute ako tuloy.
Pero merong nagsasabing kung ano man ang kayang bilhin ng limandaang piso ang mahalaga, wala sa handa, kundi sa bagay na hindi nakikita sa hapag ang tunay na diwa ng Pasko.
Kaya naman po pag simpleng handaan lang po. Kagaya na?
Oo.
Kagaya ng bibili ng yung pakonti-konti lang. Yung mahalaga yung magsama-sama yung buong pamilya.
Pagkakasyahin na lang <laughs> yung five hundred. Yung Pasko, hindi naman sa pagkain eh. Yung magsama-sama kayo. Yun ang ano, importante.
So syempre, after ng mabalita yan at nag-viral, umalma nga itong si uh, D T I Secretary Cristina Roque at nagpaliwanag na naman tungkol nga sa naging statement nito na may kinalaman sa five hundred pesos Noche Buena. Ewan ko ba kung anong iniisip nitong si D T I uh, Secretary kung bakit sa kabila ba naman ng napakaraming problema, Pasko na nga lang ang makakapagpasaya sa mga Pilipino, ay dumagdag pa nga ito sa isipin ng marami sa mga Pilipino. Sana mapatunayan niya sa sarili niya na totoo talaga or meron talaga maaabot itong five hundred pesos. Eh kahit nga siguro sa isang taong malakas kumain yung five hundred pesos, hindi, hindi yan kakasya para makabili ka ng panghanda sa Noche Buena.
Actually, basic uh, Noche Buena uh, handa, that's actually almost complete na rin kasi meron tayong Christmas ham, meron din tayong salad, meron din tayong pandesal, meron din tayong, we can add itong luncheon meat, corned beef, and then we can also add hot dog. And then kung ayaw naman natin itong luncheon meat and corned beef, pwede rin tayong magdagdag, let's say, ng pork barbecue, pwede rin tayong magdagdag ng fried chicken, but this is for a family of four. So, dun, dito po namin kinuha, or dito ko po kinuha yung price guide na, yung price na five hundred pesos for the Noche Buena celebration.
At meron pa ngang isang social media influencer ang nagsalita at nagpost sa kanyang social media account at lahat nga na sinabi nito ay patama dito kay Cristina Roque kung saan ipinipilit nga niya na pwede at kasya ang five hundred pesos. Narito nga ang real talk na sinabi ng isang influencer.
Alam mo, Secretary Roque, sa halip na aminin mo na lang yung katangahan mo at mag-sorry, being accountable sa mga mamamayang Pilipino na nagpapasahod sa'yo, eh mas diniinan mo pa, eh, pinagdiinan, pinagduldulan mo pa yung katangahan mo kaysa aminin na may mali talaga sa sinabi ng D T I. Tuwing Pasko na nga lang pwede maging masaya yung pamilyang Pilipino. Tapos sasabihin mo, limandaang piso, kasya na para sa Noche Buena. Eh ikaw nga mismo baka hindi nagno-Noche Buena ng limandaang piso eh. Ngayon, Secretary Roque, kung talagang naniniwala ka at ipinaglalaban mo na kasya talaga yung limandaang piso para sa Noche Buena, eh mag five hundred peso Noche Buena Challenge tayo. Kayo na mamili ng palengke at lugar, sasamahan ko pa kayo. At kung talagang hindi ka atras, Secretary Cristina Roque, kumuha ka ng isang pakete ng spaghetti, ipukpok mo sa ulo mo hanggang magising ka dyan sa katangahan mo.
Ay nako, totoo naman lahat na sinabi nitong uh, lalaking to na nakita natin sa video.
So yun, sana nga ay uh, mag-isip-isip naman tayo ng mga bagay na makakapagpasaya naman sa ating mga kababayan. Punong-puno na nga ng problema ang bansa natin, dumagdag pa talaga itong si D T I Secretary Roque. Ay nako, ewan ko ba, bahala kayo dyan. At kung nagustuhan mo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.